Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang enerhiya ng buwan ngayon. Ito ay nagbibigay ng karagdagang lakas para sa iyong spirit sector. Sa araw na ito rin, maganda rin ang enerhiya ng araw. Ito ay magdudulot sa iyo na maging mas maayos ang iyong social na pakikitungo sa ibang tao, sa komunidad, kasamahan mo sa bahay, sa trabaho, at ngayong araw rin ma-enjoy mo ang iyong mga relasyon. Sa araw na ito, maganda ang iyong abilidad na mag-adjust sa mga bagay na magpapairita sa iyo. Maaari rin na sa araw na ito, mas madali ka ring makakuha ng mga pamamaraan para mapasaya mo ang iyong sarili at hindi ka mahulog sa kalungkutan o kaya mahulog sa inis ng dahil sa ibang tao. Ngayong araw, maganda ang iyong paghahanap ng mga bagay na magpapasaya sa iyo. Meron ka ring malakas na impluwensya ngayon sa iyong mga kaibigan o kaya kasama mo sa grupo. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon dahil mas magiging matalas ang iyong isip, madali sa iyo na makahanap ng mga bagong estilo, mga bagong ideya na makakatulong sa iyong maabot ang iyong mga layunin. Ngayong araw, matatag ka at madali kang mag-adjust. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay four, fourteen, twenty-nine, thirty-one, forty-four, at fifty-one.
Taurus,
Malakas ngayon ang enerhiya ng buwan. Ito ay pumapasok sa iyong privacy sector. At sa araw na ito rin, ang iyong focus ngayon ay nakatuon sa mga bagay na magpapalakas ng iyong relasyon sa tahanan, lalong-lalo na ang inyong pamumuhay, ang mga responsibilidad mo sa buhay. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga challenges ngayon, pero madali sa iyo ang makapag-bounce back dahil sa araw na ito, magaling kang mag-multitask, marami kang matatapos ngayong araw at makakatulong ka rin sa araw na ito na mapasaya ang isang tao na medyo malungkot ngayong araw, madali ring mairita sa ibang tao. Ngayong araw, magaganda ang iyong pananalita at nakakatulong ka sa ibang tao na mapanatiling positibo ang kanilang mga pananaw. Sa araw na ito rin, mas magaling kang magbasa sa mga intensyon ng ibang tao. Ngayong araw, ang iyong trabaho ay magiging mas maayos, mas balanse rin ang iyong mga ginagawa. Sa araw na ito, makukuha mo ang approval ng iyong boss at magiging mas maayos ang iyong reputasyon sa trabahuan. Ngayong araw rin, ang iyong focus ay nasa iyong prioridad. Mas maganda ang iyong pag-iisip ngayong araw dahil nakafocus ka sa mga responsibilidad. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay eleven, nineteen, twenty-seven, thirty, fifty-four, at sixty-seven.
Gemini,
Ngayong araw, mas madali sa iyo na pangalagaan ang iyong negosyo o kaya ang mga bagay na makakatulong sa iyong mapalago ang iyong pera. Sa araw na ito rin, tinutulak mo ang iyong sarili ngayon na maging mas motivated. At sa araw na ito, mapupunta ka sa mga interesting na direksyon. Maganda rin ang araw na ito dahil ang iyong mga solusyon ngayon sa problema ay madali mong mahanap. At mas sensitive ka sa araw na ito kaya madali mong pakiramdaman kung ano ang mga gusto ng ibang tao. At sa araw na ito rin, nagiging mas maayos rin ang iyong professional na pamumuhay. Binibigyan mo ngayon ng prioridad ang iyong trabaho, ang iyong pag-iisip, ang iyong pangangatawan at inaalagaan mo ang iyong sarili. Sa araw na ito rin, maganda ang iyong mga aspiration, ang iyong mga pangarap sa buhay. At sa araw na ito, nakafocus ka lang sa pagpapalakas ng iyong future. Kaya maganda ang araw na ito dahil hindi ka madaling maapektuhan sa kung ano man ang mga ginagawa at kung ano man ang komento ng ibang tao patungkol sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius.
Ang iyong lucky color ay blue.
At ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, twenty-seven, thirty-three, forty-six, at fifty.
Cancer,
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon. Makakatulong ito sa iyo na maging malinaw sa iyo ang mga plano at madali mo ring makuha ngayon ang mga bagay na kailangang pag-aralan. Sa araw na ito, ang enerhiya ng sun ay pumapasok sa iyong intimacy sector. Kaya mas magiging malalim ang iyong mga damdamin ngayon. Maganda rin ang iyong utak ngayon dahil ito ay magiging mas matalas. Ang iyong attention ngayon ay nakatuon sa iyong mga proyekto at sa iyong mga relasyon, lalong-lalo na ang mga bagay na malapit sa iyong puso. Maganda rin ang araw na ito dahil parang naghahanap ka ngayon ng magandang koneksyon sa ibang tao at buti na lang sa araw na ito makukuha mo ang suporta at ang pagmamahal ng ibang tao sa iyo. Kaya pagdating sa hapon, magkakaroon ka ng malakas na Sense of accomplishment dahil marami kang matatapos ngayon at magaganda rin ang daloy ng enerhiya sa araw na ito, maging ang iyong emosyon ngayon ay magaan lamang. At sa araw na ito rin, nakafocus ka na unti-unti mong marisolba ang mga problema ngayon at ngayong araw rin kung ano man ang iyong mga plano ay nakapribado ito at gusto mo na sa iyo na muna ang iyong mga gustong gawin, ang mga plano na gusto mong baguhin o kung ano man ang iyong mga ideya sa pagpapalakas ng iyong pera ay hindi mo muna ibinabahagi sa ibang tao. Ngayong araw, malakas ang iyong positivity, maganda ang iyong pananaw sa future, kaya napaka-positibo ng araw na ito para sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay six, twelve, twenty-four, twenty-six, thirty-eight, at forty.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Leo,
Sa araw na ito, naghahanap ka ng kasiyahan, parang gusto mo na mag-cheer at masaya lang ang iyong kapaligiran sa araw na ito. Maaari rin na ngayong araw merong mga anniversaries na paparating o kaya mga party at maaari na ikaw ang makakatulong para magiging mas masaya ito. Sa araw na ito kasi ang iyong utak ay mas organisado at madali mo ring makuha ang mga impormasyon na hinahanap mo at ngayong araw madiskarte ka at ma-enjoy mo ang iyong sarili. Sa araw na ito rin parang mas makukuha mo ang suporta ng ibang tao ngayon, ma-enjoy mo ang iyong kalayaan. At mamaya sa gabi, ang moon ay papasok sa iyong sektor, magdudulot ito sa iyo ng adventure at gusto mo na meron kang matututunan ngayon na makakatulong sa iyong future. At maganda rin ang enerhiya ng sun ngayon. Ito ay pumapasok sa iyong partnership sector, kaya ngayong araw makakakuha ka ng isang tao o kaya grupo ng mga tao na magiging mas kasundo mo o kaya mga tao na magbibigay ng kanilang mga suporta sa iyo para manatili kang focus sa iyong mga layunin. Magaganda rin ang iyong mga interaction sa araw na ito at mas magaling kang mag-negotiate ngayong araw. Makukuha mo ang pag-unawa at ang pagsuporta ng ibang tao sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay magenta.
At ang lucky numbers mo ay five, twenty-one, thirty-seven, forty-three, forty-nine, at sixty-two.
Virgo,
Sa araw na ito, makukuha mo ang balanse sa iyong mga emosyon. At ngayong araw, umiikot ang sun, pumapasok ito sa iyong sektor, nagbibigay ito sa iyo ng karagdagang linaw ng pag-iisip. At sa araw na ito, mas magiging organisado ka sa iyong mga gagawin, malalaman mo rin ang mga pagbabago na kailangan gawin. Ngayong araw, mas mabusisi ka at nakikita mo ang mga maliliit na pagbabago. Ngayong araw rin, nagbibigay ka ng karagdagang pagmamahal sa iyong sarili Inaalagaan mo rin ngayon ang iyong pangangatawan. At sa araw na ito, ikaw ay makakakuha ngayon ng mahalagang leksyon, lalong-lalo na sa pagkakaroon ng karagdagang tiyaga at pagsisikap. Sa araw na ito rin, mahalaga na madali ka lang mag-adjust sa iyong mga gagawin. Mahalaga rin ang pasensya sa araw na ito dahil meron pa rin mga tao ngayon sa iyong trabahuan na magbibigay sa iyo ng sakit ng ulo. Pero buti na lang ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay positibo at ang moon naman pagdating sa gabi, papasok ito sa iyong intimacy sector kaya mas lalo ka pa na mas nakatuon sa iyong mga emosyon at lalo ka pa na magbibigay ng iyong pag-unawa sa ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay ten, fourteen, twenty-seven, thirty-four, fifty-four, at sixty-five.
Libra,
Sa araw na ito, Libra, maaari na mapasubo ka, mapasama ka sa isang problema. At sa araw na ito, imbis na ikaw ay gustong tumulong, sa araw na ito, maaari na ikaw ay mapahamak. Kaya bantayan ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Siguraduhin na komportable ka sa iyong mga ginagawa at hindi ka mapasubo sa iyong mga tinutulungan. Sa araw na ito rin, bantayan ang mga binibigyan mo ng tiwala. Ngayong araw, mangangailangan ka na habaan mo ang iyong pasensya ngayon at ang tatag ng iyong loob dahil maaari na masaktan ka sa araw na ito. At ngayong araw rin, papasok ang enerhiya ng sun sa iyong sektor at medyo mas creative ka sa araw na ito. Malaya mo rin na ipinapahayag ang iyong sarili ngayon, kaya lamang ang problema ay sa mga tao na nakapalibot sa iyo. Maari kasi na ang iyong talento ngayon ay magiging sanhi ng mga pagsiselos ng ibang tao. Ang iyong abilidad ngayon ay makakaapekto sa ibang tao. At sa araw na ito rin, ang moon ay papasok sa iyong partnership. Kaya pagdating sa hapon, lalong-lalo na sa gabi, mas magiging payapa na ang enerhiya at mas magiging balanse na. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius.
Ang iyong lucky color ay green.
At ang lucky numbers mo ay ten, twenty-five, thirty-seven, forty-eight, fifty-one, at sixty-seven.
Scorpio,
Sa araw na ito, maganda ang iyong disposisyon at gusto mong makatulong sa pag-aayos ng mga relasyon. Sa araw na ito rin, nakafocus ka sa iyong tahanan, sa pagpapalakas ng inyong bonding. Maganda rin ang puso mo ngayong araw dahil handa ka na unawain ang ibang tao at pagdating sa hapon, mas magiging adventurous ka na dahil malakas ang enerhiya ng araw at magdudulot ito sa iyo na maging mas komportable at mas makilala mo ang iyong sarili. Sa araw na ito rin, maaari na maging sentro sa iyo ang iyong mga nararamdaman, kaya Bantayan ang mga ito, lalo pa na ngayong araw medyo hati ang enerhiya ng araw para sa iyo. Ikaw ay magkakaroon ng malakas na awareness sa iyong mga emosyon at meron kang malakas na kagustuhan na magpatawad o umunawa, pero ang ibang tao naman ay medyo ma-misinterpret ang iyong mga kagustuhan, lalong-lalo na sa mga diskusyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay eleven, twenty-seven, thirty-two, forty-five, sixty-two, at sixty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Sa araw na ito, bantayan ang iyong mga pakikisama, lalong-lalo na sa iyong tahanan. Ngayong araw kasi, maaari na ang iyong komunikasyon ay makakaapekto sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Panatilihin ang tamang balanse sa iyong mga gagawin, lalong-lalo na sa iyong emosyon. At sa araw na ito, ang iyong mga koneksyon ngayon ay maaaring maapektuhan sa iyong mood. At ang interes mo ngayong araw ay medyo kalat. Maaari na meron kang mga gustong gawin at magbabago naman ito paglaan ng ilang oras. Kaya ngayong araw, balansehin ang iyong mga emosyon, ayusin ang mga sitwasyon, lalong-lalo na ang iyong pakikitungo sa ibang tao, ang iyong mga interaksyon. Ngayong araw, ikaw ay nagiging mas curious, pero mawawalan ka rin ng pasensya sa araw na ito dahil gusto mo agad-agad mangyari kung ano man ang gusto mong gawin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay red.
At ang lucky numbers mo ay eight, twenty-one, twenty-six, forty-five, fifty-one, at sixty-four.
Capricorn,
Ang focus mo sa araw na ito ay nasa iyong tahanan at sa mga nagaganap sa iyong pamilya. Sa araw na ito, hinahanap mo ang mga bagay na sanay ka na, hinahanap mo ang mga bagay na meron kang tiwala na magiging maayos ang lahat. At sa araw na ito, ikaw rin ay focus ka sa iyong mga gawain. At ngayong araw lang, kinakailangan humingi ka ng suporta sa ibang tao o tulong sa ibang tao kung kinakailangan mo ito. Paminsan-minsan kasi, Capricorn, medyo hindi ka sanay na humingi ng tulong sa ibang tao, parang kinakaya mo lang ang iyong mga responsibilidad. Ngayong araw kasi, maaari na maraming mga aktibidad na kailangan mong gawin at kailangan tapusin sa tamang oras. Kaya kung kinakailangan humingi ka ng tulong sa ibang tao para maging komportable ka at maging panatag ang iyong damdamin. Ngayong araw, maraming mga sikreto na magaganap ngayon. Maaari rin na sa araw na ito, lilitaw ang mga emosyon na nakatago. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio.
Ang iyong lucky color ay pink.
At ang lucky numbers mo ay nine, twenty-three, thirty-four, forty-nine, fifty-one, at sixty-eight.
Ngayong araw, maganda ang enerhiya ng Sun na magbibigay sa iyo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. At sa araw na ito rin, ang iyong mga gagawing pagbabago ay magiging positibo. Makakatulong ito sa iyo na mapalakas ang iyong mga layunin sa buhay. Ngayong araw rin, maaari na ikaw ay nagkakaroon ng mas malawak na pag-unawa sa ibang tao. Madali ka ring tumawa ngayong araw, parang gusto mo lang na i-enjoy ang araw na ito at nagkakaroon ka ng conscious na decision na manatiling positibo sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw rin, ikaw ay gumagawa ng mga inisyatibo para mapagaan rin ang ibang tao at maganda ang iyong connection ngayon sa iba, kaya magkakaroon ka ngayon ng mga paghanga galing sa ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini.
Ang iyong lucky color ay yellow.
At ang lucky numbers mo ay fifteen, twenty-three, thirty-six, thirty-eight, forty-two, at fifty-four.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Pisces.
Ngayong araw, Pisces, ang enerhiya ng Sun ay pumapasok sa iyong privacy sector. At sa araw na ito, parang mapupukaw ang iyong mga emosyon, lalo na ang mga emosyon na medyo matagal mo nang tinatago. Ngayong araw, bantayan ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao dahil maaaring lilitaw ang mga sikreto ngayong araw. Ngayong araw rin, ikaw ay medyo lumalayo sa ibang tao, parang gusto mo na mapag-isa o kaya magkaroon ka ng oras, panahon para makapag-isip ka sa iyong mga plano, lumalayo ka rin sa mga stress ng buhay mo. At sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa hapon, ay medyo malinawan ka na sa iyong mga layunin, magkakaroon ka na ng mga adjustment at medyo kalmado na ang iyong emosyon at ang iyong pag-iisip. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio.
Ang iyong lucky color ay gray.
At ang lucky numbers mo ay fifteen, thirty-one, forty-one, forty-nine, fifty-five, at sixty-seven.
Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.